Silip kanina ko.
Ha?
Hindi nyo nasilip.
Nandiyan kahit masilip ko yan, anong gagawin ko? Marunong ba ako dyan? Buwang din na tayo dito.
Tarantado talaga.
Diba? Pag nasilip ko yan, tatawag lang ako eh. Bilisan mo eh, tagal na plastic yung gulong. Sasabihin ko dyan eh. Hindi ko nakita yan. Kung nakita ko, di ba aga ako tumawag sa'yo? Yun lang yan. Palit ako ng sapatos na tsinelas, oh. Para ako ng pulis. Crossing. Bawal daw yung tsinelas kung ganyan.
Bawal.
Kailangan daw yung may harang dito.
Binago na kasi nila.
Yan yung dalawa na yung gago. Parang putput ang puta. Doon lang talaga sila sa labas, sa barangay, sa outpost, oh.
Kaya pa nagbukas.
Oo. Mahakot pala sila, kaya wala sila ni Joshua palagi. Dala nila yung NMAX. Balik-balik isa-isa. Makabili sila ng planta, ilang kasi pare putput, nakadapa sa unahan, yung planta nasa likod, diniretso nila Continental, o minsan sa Cubao. Malalakas ang tama ninyo.
Ha?
Ipit?
Ha?
Ipit.
Basta na, ipit lang.
Ano pare putput lang yun, deliver lang ng puti, nadali pa yung gulong. Punta pa rin pare putput, pinundo ako sa bahay. Pagdating dito, tangina, doon na naman siya nagtago sa Freedom. Si Joshua nag-drive. Yan kay pare Bert. Hindi makalapit dito, yari siya kay Mama Bilin eh. Pagdating naman doon kay pare Bert, hindi rin naman silang dalawa makalapit kila pare Bert. Tangina kami naman namin, punta kami niya kasi pinalit yung mundo niyang dalawa eh. Kung ngayon, para yung pasang sisiw, puta kita. Hindi kayo makapag-ikot pag hindi wala yung ibang tao. Kung kumikibo yung dalawa yung <laughs> pero yung kakilala nyo na kasi puta na, wala na kayo pinipili.
Yung una yon, titimbangin, magtitimbang kay Paring Bert, walang timbangan. Si Paring Boyet lumapit, tinabla ni Paring Boyet. Kung naman si Paring Boyet, putang ina, imbes na hindi nila ako maisipan puntahan, sa akin itinulak ni Paring Boyet. Puntahan si Paring Michael, dalawa timbangan nun. Putang ina, pinuntahan tuloy ako sa bahay. Putang ina si Paring Boyet, hindi na nagpairam, nagturo pa oh.
Ay, nako.
Makatanggi pa ba ako nun sa sinabi ni Paring Boyet? Dalawa daw timbangan mo eh. Kung sinabi na lang niya, sira yung kanya, hindi na siya nagturo, no? Nagturo pa eh. May takbo ni Joshua, muntang inang yan. Ang bagal! Ay, naman, Joshua. Sabi mo marunong. Marunong na marunong, pero hindi niya mapatakbong matulin. Takot, kumakabig daw. Putang ina, hindi mo. Ano hindi kakabig? Nasa unahan yung bigat, tapos si Putput sa unahan pala kasakay. Putang inang yan. Mga gamit. Magkano lang yung pinakainom nila kay Pareng Bert? Puta na.
Taas mo yung ano? Preno.
Sabi nga nila, tanga na masyadong mababa yung preno mo, pre. Sabi ko, tanga na, huwag niyong pakialaman yan. Preno ni Joel yan. Adjust mo. Putang ina, ba't ko adjust yan? Preno ka ni Joel yan eh. Putang ina, kayo na nga lalakihan. Putang na, adjust niyo pa yung preno. No, bitawan ko na. Bitawan ko na.
Mamaya nga. Okay.
Masyado mataas to, kuya. Nawala.
Okay.
Ano aga eh.
Minsan kasi yan eh, inanuhan nila eh, sinasampahan nila dyan eh. Hinigaan yung ano.
Ito, iniwan. Baliw ko gago, turo-turo ka pag
Uy, good morning.
Para yan sa motor eh. Huwag mo na lang sabihin si Ryan timbangan mo, pinagtuturo mo pa ako dun sa dalawa eh.
Kaya pinunta ka sa bahay.
Oo.
Sinabi niya pa, parang Michael niyo, puntahan niyo, dalawa yung timbangan nun.
Ah. Nakailang kilo sila?
200 plus.
Ano nakarga yung papel nila?
Putang na ito nga eh. Sabi sa akin, kukunin lang daw, ipapatimbang lang. Putang ina, doon kinuha yung papel malapit sa karpel. Putang ina ninyo. Sabi niya, ipapakilo na lang. Malapit kay Mang Boy.
Ah.
Una ka na, usap pagong yung takbo namin hanggang doon, oh. Sabi ko, hindi mo kabisado yan. Coach Joel talaga yan. Kaya pare talaga, gusto ko driver ko si Joel o kaya si Ubi. Kaya baka masira pa yung motor sa inyo eh. <laughs> Hindi ko bigbo si Bot-Bot. Kasi si Bot, tayo kaya yung pare Michael. Kita ni Pepe. Sabi ko pala man, putang ina, baka yung kukunan nyo eh, okay sa akin. Eh, pre, may ano pala ron, may nahakutan sila malapit kay Mang Boy.
Ha? Oh?
Oo. Nagaling sa Mabini ng malapit kay Mang Boy. Malapit sa karpel talaga. Hindi nga mapatakbo ng ganito katulad ni Joshua to. Putang ina. Tulak kami ng tulay ah. 200 ba? Putang ina, nagtutulak kami. Putang ina mo Joshua. Uy.
May naiwan yata ang cellphone doon ah.
Ayun ang cellphone. Cellphone ko. Saan nakalagay?
Yung sa lamisa.
Sa...
Ay, buti na. Hindi mo kinuha?
Hindi. Napansin mo nilagay ko ron?
Oo. Oo, wala tuloy. Hindi mo kasi kinuha.
Hindi mo rin sinabi sa akin.
Akala ko kinuha mo dyan doon ka sa malapit eh.
Alam mo kung alin ako eh. Ay, iniwan ko yun kasi kung pinakuha mo ako ng basahan.
No? Sabi mo, putang ina yung karga ninyo, 200 ba? Putang na, lumilipad kay Joey to. Wala kami sa tulay. Okay lang. Kaya sa talipan ko silang dalawa kahapon. Putang na kasi yan. Naghahanap kayo ng pambigas. Kasi may trabaho kayo, hindi ninyo inayos. Kung sabi ni Parang Pet, may trabaho, sabi huwag kayo mag-inom, mag-inom kayo. O ngayon, hanap kayo kahit pambigas-bigas lang. Pinapeke mo ko yung dalawa mo tayo. Ay, kaya pare po, ikaw, hindi ka makapunta ng bodega. Kuya ka talaga ron. Kaya na, sinagla mo yung bike, bakit makabilis, kaya tumama ka kasi. Ay, hindi ka makapunta ng bodega. Pala, naano ka kay Maring Girly. Hindi ka makapunta doon. Inom pa? Pan.
Pero,
Oh.
diba?
Ipeng! Gusto ko dito, naiwan, ang buti hindi nakuha, oh. Ito, nakapatag ko malapit sa may
Naiwan yung cellphone niya, idol. Buti wala nakadampot. Binalikan kaagad.
Tandaan nyo mga sniper, wow! Tanga, no? Parang tanga yan, <laughs> naiwan, no?
Kaya, naalala ko pa. Dumaan yung mga sniper, sigurado.
Mapangin yung buntog na buntog, no? Umaangin talaga si Buntog na tagat nung araw si Buntog, no? Muntik. Lalaki puro anak niya, no?
Oh.
Tapos, alam ni Pare Bert na kasama ko si Joshua at si Potpot. Hindi binayaran yung papel ngayon. <laughs>
Hindi binayaran?
Hindi binayaran. Ang sabi ni Pare Bert. Sige, natimbang na. Sabi anak, tapos na po. Yung mga Pare Michael, hintayin na ako dyan. <laughs> Sabi ko, putang ina, dahil sa pagkakagulo, madadamay pa ako sa mga anak. Sabi mo kay Papa mo, uwi na kami. Uwi na ako kasi may gagawin pa ako sa bodega. Bukas ko na sisingilin yan. Sabi ko gano'n. <laughs> Kaya ko kasi puro kayo kagaguhan. Eh, napunuan ko, binayaran ko. Nasa 200 lang naman. Ako lang bahala magpaliwanag kay Pare Bert ko. Sabihin ko, sumabay lang sa akin ko. Hindi na kasi puro kayo kagaguhan na dalawa eh. Ako lang ba, papunta ka pre ha. Baka nandun si Uncle, suntukin ako, aawatin ko pre ha. <laughs> Natatawa ako sa talaga yan.
20 na din?
13 pa lang.
Ha?
13.
13?
Alam mo, sarap-sarap ng tulog ko si paring Boy talaga may pakana. Pwede naman sabihin si Ratimbangan niya, alis na yun, dalawa pre. Diba? Gusto ka ba naman papuntahin pa sa akin? Doon kayo kay paring Michael. Dalawang timbangan ng kumpare mo. Punta niya na. Sabi ko, paano niya nalaman na may timbangan dalawa rito? Sabi ni paring Boyet. Sabi ko, yung timbangan na yan, hindi sa akin yung isa na yan. Kaya Ate Porping yan. Pinati ko talaga na gano'n. Paring Boyet kasi yung nagtuturo pa eh, no?
Tuturo pa talaga.
Tinuruan ko yung mga anak ko. Pumunta rin sila paring Bot ko saka si Joshua. Wala tapos ako, sabi niya, wala kayo pinuntahan ha. <laughs> Mahirap yan, wala masira sila, sira din ako sa iba.
Sabi ko, gusto nila bawiin yung kay JC. Ah, ayaw sa iba. Kaya pre, nakakakot kami sa truck. Samahan mo kami, ikaw mamumuhunan. Sabi ko yun, pwede yun, ako mamumuhunan. Gamitin yung truck ay ano, overall. Tapos tayo-tayo nila Joel, apat. Kaya tayo kukuha tayong apat. Okay, sa truck. Ano naman kausapin nyo, sumukmukhang kausapin nyo, aarikain natin, oh. Lapit pala ng ginawa ni Pepe sa hakutan ko sa Taguig, kaya hindi ko na makuha eh. Ay. Tinaasan, di ba? Dos ang kuha nun.
Oh.
Ginawang 4, tapos naglalagay ng dalawang dito na paganon pa. Ano, nagkikita tayo pa siya ron. No? Gago. Palinante, apat, naglalagay dalawang dito, nagkikita tayo pa siya ron. Wala siyang ginakikita na, ano, masabi na lang may hakot, no? Oo. Dumating kami, tapos na kami magpatimbang. Hindi na lumapit-lapit sa akin si parang Boy kahapon eh. Pinandaanan lang ako eh. Sabihin ko talaga nun. Sabihin ko talaga, nagturo-turo ka pa pre.
Cut out mo nin. Mamaya na tutuloy.